Doon, masasaksihan ninyo at makikita ninyo ang ganda ng aking lupain. Ang lawak ng aking lupain. 365 square meter. Nabawasan ng 10. Binigay ko sa DENR. Binigay ko sa DENR kasi wala na silang lupa. Kaya yung 10 na yon, sa kanila na yon, hindi ko na inabol. Tara, samahan niyo ko.
Tara.
So today is November 6, 2020. Sa araw na ito ay magro-roving po kami. Kasama natin si Sir Partas at saka si Tangay Boy Jack. So itong ginagawa po natin ay hindi vlog, ito po ay documentary. Documentary po ito, hindi po ito vlog. Kasi magkaiba yung vlog sa documentary, di ba? Hindi yan, ito yung ating itak, may wagang itak kasi baka mamaya may madaanan tayo dito mga malalaking ano. So dadaanan natin yan, kukunin natin. Alam mo na yun, di ba? Mga 26 natin. Kasi sir, nag-research ako eh. Ni-research ko sa ano, sa Google, walang salitang vlog. Wala, kaya sabi ko documentary. Magdo-documentary tayo ngayon. So ngayon, pupunta tayo sa, magsisimula tayo dito sa roster area, papuntang Dalimatan Beach area. Titingnan na rin natin kung kumusta na yung mga lupa natin dito. Kasi yung lupa ko dito, malaki ito eh. 365 square meter. Oh, 365 square meter yan.
Kaya ng lupa mo.
Malupit yan. At saka nabawasan na nga ng 10 hektarya eh. Kasi nakuha ng DENR. Ay, sa kanila daw. Wala tayong magagawa.
Pinalitan mo lang ng baboy.
Hindi.
Yung 10 hektarya mo.
Bigay ko na yun sa kanila. Marami naman yan eh. Marami pa naman akong sobra-sobra.
May nag-claim, may hawak na barangay certificate.
Ay, ganun.
Sa'yo, baboy na pinalit.
Kapinayan.
Pinalit.
So, dito na malapit na tayo. So, ayan. Nandito na tayo ngayon sa roster beach area. Oh my goodness. Tangay, dalagan! Bugat. May natumbang nyog. Ayan o, dito.
Ako kaya
Kailan pa kaya to?
dito ako maganda, ako sa taas.
Oh, yan, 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 yan kayo sa taas. Yan.
Kinain ng alon yung puno.
Yan. Di may Viber na kagad ako. Bagong natumbang niyog sa...
Two, done.
<laughs> So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa itim na bato. So itong itim na bato na ito, tinatawag na kay Lolo Maning daw. Na bato ito ni Lolo Maning. Alam ng mga Tagaliw yan eh. Try. Ayan o, kinilas ko balang. Balang. Alam niyo yung balang? Balang araw, wala ka na. Ayan, ayan o. Oh. Yan yung mga kinilas natin. So ngayon, pupunta tayo doon sa dulo ng Black Bag area. Kasama pa rin natin si Sir Partas. Ayun, kuna naman si Sir Partas.
Sir!
Ayan. So pagkatapos niyan, didiretso na tayo ng Dalimatan Beach area at doon masasaksihan ninyo at makikita ninyo ang ganda ng aking lupain. Ang lawak ng aking lupain. 365 square meter. Nabawasan ng 10, binigay ko sa DENR. Binigay ko sa DENR kasi wala na silang lupa. Kaya yung 10 na yon, sa kanila na yon, hindi ko na inabol. Tara, samahan niyo ko.
Tara.
So ayan na, masasaksihan niyo po si Tangay Boy Jack. Siya po ay sasayaw ng Michael Jackson. Grabe, apakalupit oh. Oh, isang bagsak.
Highlights eh. Against the light.
Tapos, pagka nagsimula ng kanta, papakita ka ng...
<laughs> Step. Sige. Garmon. Eh, ba step pa kali.
Okay, Rodan. So, ayan. Andito na kami ngayon sa may Kakaraukawan. Ayan oh. Tangay, tangay. Alam mo ba yung English ng karawkaw? Yung kinukuha dito?
Karawkaw, touch, touch.
Touch by touch. Hindi. Ang English ng karawkaw, sir, ang tawag dyan, touch by touch.
Yes.
Oh, touch by touch kasi, touch, di ba, kinakarawkaw mo siya. Karawkaw means, ginagalaw mo, ayan, karawkaw.
Ninggong, ninggong.
Diyan ka, diyan ka.
So ayun guys, malapit na kami ngayon dito sa Black Bag area. At mararating na rin natin ang Black Bag area.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Napakaraming nag-ano eh.
Broadcasting Company.
Malupit yung DZRH ha.
DZRH. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Yes, good morning po sa lahat ng nakikinig dito sa bayan ng Elnido, Palawan. Lalong-lalo na yung walang yaw at marupok at iniwan. <laughs> Bukat. <laughs> Woo! Your man.
Yeah, baby, lock remix.
Lock the door and turn the light.
Turn the lights down low.
Put some music on the soul show. Baby, we got no place to go. Sagot niyan.
Enjoy lang natin yung paglalakad. Kasi nakakapagod, kanina pa kami naglalakad halos isang oras na.
Okay, sana ano? Never felt the it turns me on. Yes, to be your man.
Sad.
Lagi. Bueno mga tanga.
Yes mga kaibigan, magandang tanghali po.
Yes, magandang umaga. Okay.
Narito na naman ang inyong lingkod na nagbabalik, ang inyong DJ Lover.
Yes!
Kasama nga pala natin si Tangay Boy Jack.
Good morning!
Sa kwentong ito ay pag-uusapan natin si Panyero.
Ikaw. <laughs>
Dahil wala siya dito, pag-usapan natin si Panyero.
Ito na mabakbakan.
Ang kanyang buhay pag-ibig.
Yes!
Isang napakasalimuot na dumating sa kanya. Pero, mamaya na natin itutuloy dahil may 2-6 dito. 1-2. 1-2. 1-2 ha. 1-2. So ayan, nandito na kami ngayon sa Dalimatan Beach area. Yan. Kita nyo yan? Kita nyo yan? Kita nyo yan? Diba? Diba? Napakaganda. <laughs>
Kaliwa. Ano? Kaliwa.
We will rock you.
Will rock you.
We will rock you.
Yoda.
We will rock you. We will.
So, ayan guys, andito na tayo ngayon sa Kalye Bye Bye. Ayan o, Kalye Bye Bye. Medyo baliktad lang kasi sa camera eh. At sa Kalye Katinlo. So, dito tayo pupunta ngayon sa Kalye Katinlo. Katinlo. Tingnan natin kung matinlo man na. Kung bagan. Whew. Grabing init. Malayo-layo nang nilakad namin eh. Tara, ipagpatuloy natin ang paglalakad at ang paglalakbay at ang ating pagro-roving. Pero parang may tao dun sa dulo ah. Tol, may tao yata sa dulo. Sige, hintayin natin. Punta natin doon.
Ayan, nandito na kami ngayon sa Kakahuyan. Ito yung aking lupain na napakalaki. Ay, pagod na ako, sir. Oo. Oh. Dagiran. Talo kami rin sa may karsada. Yan. Nangibulya kagatagbas. Uy, grabe yung pilay.
Ito yung pampasin na marami. Pampasin, pampatinik.
Sa wakas. Huwag ito mawala. Ano yan?
Pag yan nawala, sino kasalanan?
Wire?
Sila nagkabit niyan, eh, palpak yung pag-install.
Ayan, nandito na kami ngayon sa kalsada, blind curve. My goodness. So, ayan guys, nandito na kami malapit sa may Cobra. Ito yung 10 hektaryang lupa ko na ibinigay.
Binigay niya.
Ibinigay sa ating gobyerno. Ayan o, ayan na yung dati naming bahay.
Buga.
Ayan na yung dati naming bahay. Ay, tinayo na pala ng bahay nila yan sa kanila yan.
Nagbanay na kalera.
Ayan. Ayan.
Oh, grabe init. So, ayan, finally, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na kami. Woo! Buti pa si Tangay Buljak, hindi napapagod.
Tuloy na kami.
Oh, isang bagsak. Ha? Tangina. Woo! Andito na kami. At tangina. Ah! Lagi kami rin sa Mampos. Salamat sa mayad na Ginoo.